Mga idol at kabayan, breaking news! Israel nagsimula ng gumanti sa Iran. Binomba ng Israel ang isang military base na pinapatakbo ng Russia na ginagamit ng militar ng Iran para makapagpuslit ng mga armas, rocket, missile at iba pa sa Hezbollah sa Lebanon. Uliin na ang Israel, mga kabayan. Lahat gagawin para matapos na ang kasamaan sa rehiyon ng Gitnang Silangan. Amerika, ipinakita kung bakit sila ang bansa na nangunguna sa depensa. Dalawang barkong pandigma ng US Navy tumulong na pabagsakin ang mga ballistic missile ng Iran. Israel, target ang mga oil refinery at maging ang nuclear facility ng Iran. Ito na kaya ang simula ng ikatlong digmaan? Iran una nang nagbabala sa Amerika at Israel na kapag winasak ng magkaalyado ang mga oil infrastructure sa Iran, wawasakin din ng Iran ang mga pasilidad sa langis sa Saudi Arabia, Azerbaijan, Kuwait, United Arab Emirates at Bahrain. Lumang style ng Iran, hindi na uubra yan sa Israel at Amerika. Amerika, ipinakita kung gaano kahusay at kaepektibo ang kanilang mga barkong pandigma hindi lamang sa opensa kundi maging sa depensa din. Ayon sa US Central Command, ang US 6th Fleet Guided Missile Destroyer na USS Cole DDG-67 at USS Bulkeley DDG-84 ay naglunsad ng defensive capabilities sa maraming mga ballistic missile na inilunsad ng Iran sa Israel. Ang mga barkong pandigma na ito ng Amerika ay nakabantay sa Eastern Mediterranean Sea noong ika-1 pa ng Oktubre taong kasalukuyan. Ganito kahalaga ang presensya at suporta ng Amerika sa kanilang mga kaalyado at partners saan man sa mundo. Sinabi ng Departamento ng Depensa ng Amerika na ang USS Bulkeley ay taglay ang Aegis Weapon System na idinisenyo para sa depensa laban sa mga ballistic missile. Ang Aegis Defense System ay isa sa maituturing na kalasag, pansangga, panangga sa mga makabagong missile system ng kalaban. Naniniwala ang Lockheed Martin na ang the best offense ay ang pagkakaroon ng the best defense. Naniniwala ang Lockheed Martin na ang the best offense ay ang pagkakaroon ng the best defense. Dagdag pa ng Amerika, ang USS Bulkeley ay inilagay sa Eastern Mediterranean ng mas maaga bilang paghahanda sa anumang mga missile na ilulunsad ng Iran. Para lang sa inyong kaalaman, mga kabayan, nasa Mediterranean Sea din ang USS Oak Hill, USS New York, USS Arleigh Burke, WASP Amphibious Ready Group. Sa Red Sea naman, nandoon ang mga barkong pandigma ng Amerika tulad ng USS Frank Petersen, USS Michael Murphy at USS Spruance. Sa Gulf of Oman naman nakabantay ang USS Abraham Lincoln Carrier Strike Group. Inihayag ni President Biden sa mga sundalo nito sa Middle East na tulungan ang depensa ng Israel. Kaya galit na galit ang Iran Supreme Leader dahil sa 180 mga missile na kanilang inilunsad, walang naitalang malubhang na pinsala sa mga infrastruktura ng Israel. Kaya tinawag ito ni President Biden na talunan at hindi epektibo.
As you're aware, Iran conducted a significant attack against Israel today, launching approximately 200 ballistic missiles targeting several locations in Israel. We condemn these reckless attacks by Iran, and we call on Iran to halt any further attacks, including from its proxy forces.
During the attack, the U.S. military coordinated closely with the Israeli Defense Forces to help defend Israel. U.S. Navy destroyers deployed to the Middle East region supported the defense of Israel by firing approximately a dozen interceptors against the incoming Iranian missiles.
Iran said that they gave a heads up to the U.S. and to Russia. How much warning were you given by Iran?
Yeah, I'm not aware of any pre-warning by Iran about their potential attack. As you know, this is something we've been following very closely for a while, based on the threats of retaliation by Iran. And so we've been closely consulting with Israel for a while now to be prepared in the eventuality. And as today demonstrated, we were prepared and we were able to successfully work alongside Israel to defend them from this attack. Let me go to Carla.
Thanks, Pat. Any other U.S. assets involved in this defense?
Of course, we have a lot of capability in the region, a lot of things that are there to be prepared for a wide variety of threats. But in terms of the launching of these interceptors, it was those two destroyers. If you take a step back here, we fully support Israel's right to defend itself. You just saw a very significant ballistic missile attack by Iran against Israel. And so, we'll continue to work alongside them to support their defense. We, of course, do not want to see a wider regional conflict. You've heard us say that many times, and we'll continue to work towards that end. But we also fully understand the fact that this was a significant attack by Iran. And
Kinumpirma ng Amerika na hindi nila mapipigilan ang Israel sa plano nitong sumalakay sa Iran matapos maglunsad ang mga ito ng nasa 200 long-range ballistic missile. Mga posibleng target ng Israel ay ang Iran Air Defense System, nuclear facility at oil industry. Ayon sa mga eksperto at mga observer na sinusundan ang mga nangyayaring development sa gitnang silangan. Kapag nangyari ito mga kabayan, ito na ang tuluyang pagbagsak ng Iran tulad ng nangyari sa Hamas, Hezbollah at Houthi. Amerika, United Kingdom, Germany at France nagbigay na ng direktiba sa kanilang mga mamamayan na umalis na sa Iran sa lalong madaling panahon. Nagbanta naman ng Iran mga kabayan na kanilang ipinabot sa Amerika kapag sinira ng Israel o Amerika man ang mga oil facility ng Iran, wawasakin din ng Iran ang mga oil fields sa rehiyon ng Middle East, kabilang na ang nasa Saudi Arabia, Azerbaijan, Kuwait, United Arab Emirates at Bahrain. Naku, kapag nagkataon ito mga kabayan, ito na ang simula ng malawakang digmaan. Israel, rumesbak na, ayaw magpaawat. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang Israel Air Force ay pinunterya ang isang Russian military base sa Middle East. Binomba ng Israel Air Force ang paliparan dahil ito ay ginagamit din ng Iran Revolutionary Guard Corps, Quds Force upang magbigay ng mga armas sa Hezbollah sa Lebanon. Aktual na video, panoorin!
يا الله. هنا طيران.
Laban Pinas.